Huwag na huwag kang matatakot bumalik sa umpisa kung ang ibig sabihin naman nito ay magiging masaya ka. Ganun tayo, no? Masyado tayong natatakot mag-umpisa. Napapagod magsimula ulit. Kasi sino ba namang gugustuhin magsimula ulit? After all the things na pinagdaanan mo, tapos magba-back to zero ka? Hmm. Pero kung ako yung tatanungin nyo, again, mas okay pa rin sa akin mag-umpisa ulit kesa magstay sa isang sitwasyon o kahit sa isang tao na hindi naman nakikita yung halaga mo. Gets ko naman yun eh. Nakakapagod magsimula ulit. Nakakatakot mag-umpisa ulit. Pero tandaan nyo, mas nakakatakot pa din makulong sa isang sitwasyon at tao na hindi naman talaga nakita yung halaga mo umpisa pa lang. Minsan nga mapapaisip ka na lang eh kung ano yung mali, kung bakit hanggang ngayon, hindi pa rin kayo maging okay pareho kahit feeling mo ginawa mo na lahat. Pero tandaan mo, nangyari yon hindi dahil kulang ka, hindi dahil may dapat ka pang gawin. Siguro, it's just simply because you're not meant for each other. May mga bagay talaga na hindi para sa isa't isa. Hindi na natin kailangan ipilit yun. Kasi, tadhana na mismo ang nagsabi, para ka sa iba at hindi para sa kanya. Allow yourself to let go of the things that no longer builds you. Tao man yan, bagay, o kahit sitwasyon. Siyempre, doon pa rin tayo sa gusto ka, na-appreciate ka, at nakikita yung halaga mo. I know, ibabato nyo sa akin, it's easier said than done. Mas mahirap gawin kaysa sabihin. Oo, gets ko naman yun. But the thing is, hindi ka kasi makakaalis sa sitwasyon na yan kung ikaw mismo pipigilan mo yung sarili mo na umalis dyan. Kung ikaw mismo ikukulong mo yung sarili mo dyan. Again, I know, nakakapagod mag-umpisa. Nakakapagod magsimula ulit. Pero wag na wag kang matatakot mag-umpisa kung ang ibig sabihin naman nito ay magiging masaya ka.